So sa mapagpalang araw muli mga kapatid, this is Brother James Mian and welcome back po sa ating pong YouTube channel. So now for today's vlog, ay i-share lamang po natin kung paano po ba mapapatipid ang ating uh, Rusi T C, uh, Rusi Macho T C one seven five, dahil alam ko, isa ka rin sa maaaring uh, malakas yung, uh, yung gas consumption po natin. So ito po, before uh, thirty-five to thirty-seven kilometer per liter. Pero ngayon umabot na po siya ng forty-eight to fifty-two kilometer per liter. So ano po ba yung ating pong ginawa na technique? Actually, hindi naman po siya technique, kundi gusto ko lang pong ibahagi kung ano po yung, uh, kung ano po yung ginawa po natin para mapatipid po ang ating pong uh, Rusi T C, Rusi Macho T C one seven five. So ito po ay pangalawang review na po natin patungkol po sa kanya pong uh, gas consumption per liter. So yung unang video po natin kung paano po yung ating pong ginawa ay ilalagay ko lamang po yung link sa baba. So panoorin po natin. And please do subscribe sa ating pong YouTube channel. So God bless po.
So ayan mga kapatid, ang ating pong odo ay five thousand three hundred forty-four at pinul tank na nga po natin ang ating pong tangke ng gasolina upang malaman po natin kung ilan po ang kanya pong tinakbo at gas consumption. So let's go! Ayan mga kapatid, ipo-full tank na po natin ang ating pong M C at ito po ang kanya pong tinakbo, five thousand five hundred sixty-four. So ayan, pino-full tank na at titignan po natin kung ilang litro po ang kanya pong naubos na gasolina, four point three three. At ayan na nga, full tank na po ang ating pong M C mga kapatid. So ayan po yung ating pong naikarga na gasolina. At ito naman ang ating total na natakbo. So compute na natin mga kapatid.